Hello guys! Meron tayong patatas, carrots, green beans, or bitsuelas. Then meron din po tayong luya, bawang sibuyas at siling haba. Chicken curry powder. Meron tayong evaporated milk. At syempre yung karne ng manok. Yan ang bida ngayon. Tara, magluto tayo ng chicken curry. Sa mainit na kawali, lagyan ng mantika. Igisa muna ang luya. Yan, luya. Gisa-gisa lang. Hanggang mag-translucent siya, tapos ilagay na natin ng bawang sibuyas. Hanggang sa mag-translucent siya ulit. Tapos ilagay natin ang manok. Sangkutsayin natin maigi. Yan. Halo-halo. Lagyan natin ng paminta. Basta take note guys, pag magluluto kayo ng ganyan, basta karne ng manok or karne ng kahit anong karne, isang kutsa nating maigi para hindi madaling mapanis. Ayan. Yang okay na yan, yung ganyang sangkutsa kasi na lumabas na yung sariling katas ng manok. Tapos dagdagan natin ng konting tubig, lagyan na rin natin ng chicken curry powder. Yan. Nabili ko lang sa tindahan yung chicken curry powder. Hinalo. Pakuluin. Lagyan na rin ng siling haba. Patatas, carrots. Yan, pakuluin natin ulit hanggang sa maluto yung mga gulay na nilagay. After a minute, ilagay natin yung bitsuelas or Baguio beans. Yan. Halo-halo. Kulong-kulo na guys. Yan. Kulong-kulo. Halo-haluin. Tapos lagyan na natin yung evaporated milk. Version ko to guys, evaporated milk talaga nilalagay ko sa aking chicken curry. Pero yung iba kasi coconut milk ang nilalagay nila. Ayan.
Magkaiba kasi ang lasa ng coconut milk at saka sa evaporated milk. Masyadong matapang kasi pagka gata. Ayan. That's it, guys. Ready to serve. Ready to eat. Yan oh. 'Di ba? Ang sarap, naglalapot ang sabaw. Thank you for watching. Bye!